One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam! Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Oh my gosh, ang bilis ng araw, no? Katapusan na ng buwan ng April. <laughs> So, yon. Thanks God na iraos natin siya ng bonggang-bongga ng ganun-ganun lang. And then, papunta naman tayo sa May. Yan. My gosh, May na. Nakakaloka. So, babalik na kami sa school mga fifteen days or twenty days to go. <laughs> Di ba? Pero ito ang exciting dahil syempre, malapit na ang Miss World. Ayan, inaabangan natin yan. Dahil mag-i-start na rin sila this coming May, di ba? May five, pagkatapos ng Miss Universe Philippines, tamang-tama naman, ay papunta na tayo dun sa exciting moment ng Miss Universe Philippines. At ito nga ay ang, syempre, ang Miss Universe Grand Final Coronation Night. Charot. So, ayan na. Ang dami talaga nag-iisip kung sino talaga ang mananalo ngayong taon na to. Pero syempre, nandoon tayo na sana talaga ang manalo ay yung deserve para sa Miss Universe dito sa, syempre, magaganap sa Bangkok, Thailand this coming November. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Ay nako, grabe. Bahala na. Malalaman natin sa May two. So, yon kung sino ang tatanghaling bagong Miss Universe. So, yon. Syempre, maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa channel natin araw-araw, lagi-lagi. At saka, syempre, sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyong lahat. Syempre, sa mga makasolid na makamamasam dyan na talaga naman busy-busy sa mga comments, talagang yon, nako, panalo ang mga comments ninyo. Maraming salamat naman. At eto nga, syempre, nako, grabe. Ito yung mga talagang sobrang mahal ako. Araw-araw, lagi-lagi na nandirito. Rosario Balendres, hello. Russell twenty sixteen, Jesusa Gloria, Julia Chong, Andis, Robert Toliel, Cesar Añonuevo, Ricardo Quiñosala, James Baluyot, Melinda Martinez. Syempre, nandyan din si Snake Jam, si J J twenty-four, twenty twenty-four, Anthony Banta, Robert Casañas, oh, Benjamin Pahe, Marilu Aringo Astorga, Chibibo one four three, Yaya Muhammad, Reggie Bacud, Nati Gomay, si Laili Bar- Barameda. Siyempre, nandiyan dyan din si Christina Galera. At saka, lagi din nakatutok dito si Mads Vlog. At saka si Ryan Capones. Maraming maraming din salamat kay Jervin at kay Carlo Magat, kay Edhi na lagi din tumututok talaga araw-araw, lagi-lagi. At saka syempre si Madam Henrietta Solidad, Madam Jenna Linapaton, Attorney Cornelo Dilag. Saka syempre hindi natin makakalimutan si Maverick. Thank you so much na talaga naman ay nako, ayun na. Tutok na tutok din. At saka syempre si Christine Ann Perez. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. At hindi lang yan, syempre, si Arpen, ayun, Arpen, I miss you. At saka syempre, si Madam Catherine Kay na talaga naman sobrang ganda ng Miss Sacramento. Ayun, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. So yan, ano ba yung mga chika natin for today? Nako, grabe. Talaga namang maanghang at mapag-uusapan talaga ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na natin patagalin. Para sa una natin chika, sabing ganon, founder at president ng Miss at Mister Supranational ay licensed ng Miss Cosmo Poland. Ibig sabihin, siya ang magiging national director ng Poland. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dito ay bongga. <laughs> Di ba? Bongga dahil sanib puwersa nga yung national director ng ng Mister Supranational at saka ng Miss Cosmo. Ay, nako, nakakaloka, no? Anyway, hindi naman ako magtataka dahil syempre business-business to at kanya-kanyang paraan yung mga yan. And ayun, kanya-kanya silang sanib-sanib puwersa. Kung si Kun An at saka si Mister Nawat nagsanib puwersa. So dito naman, ayan, si Cosmo at saka si Supranational na parehas anti, ano, anti Mister Nawat. Hindi ko alam kung bakit gigil na gigil sila kay Mister Nawat, no? Gusto talaga nilang pabaksakin si Mister Nawat. Ang tanong, mapapabaksak kaya nila ng bonggang-bongga? But ako para sa akin, uh, interesting to. So tingnan natin kung mananalo nga ba ang Poland sa Miss Cosmo in the future, di ba? Kasi syempre, ano to, kasanib puwersa nila. So hindi imposible. Eh yung Thailand nga, di ba, pumwesto din. Ay nako, good luck, good luck sa kanila. And then para sa sumunod natin, chika, tingin mo, Kurt Bondat, susunod na kaya ng Mister International?
Well, ang masasabi ko dyan ay wish all the best para kay Kurt Bondat. So, maganda ang laro ngayon ng, ng Mister Pilipinas Worldwide dito sa Mister International na magaganap na dito sa Bangkok, Thailand. Imaginein mo, di ba? Ang galing ng pambato natin, napakagwapo at kayang pumantay talaga sa kagwapuhan na katulad ni Mister International from Nigeria. Oh my gosh. Pag nagkataon na nalo si Kurt Bondat, tapos nandiyan si Mister Nigeria, tapos nandiyan din si Mister Thailand. Oh, yung gugwapo nilang lahat. I love yung kagwapuhan nila. Kaya good luck, di ba? Wish all the best para kay Kurt Bondat. Mabuhay ka. Naku, gusto yan ni Christine Ann Perez. Nakakaloka. At ito ang mas nakakaloka. Blackpink Lisa. Inimbitahan ni Mister Nawat para mag-perform sa Miss Universe twenty twenty-five. Pero, Lisa, <laughs> hindi tinanggap ang imbitasyon. Oh my gosh. So, hindi sa ayaw ni Lisa mag-perform sa Miss Universe, ha. Siguro dahil ang mga nakikita ko dyan dahilan, una, busy. Oho. Baka busy, baka, baka libre. <laughs> Charot. So, yun, yung mga ganon. Pero hindi, ang nakikita ko dyan na, na ano, na dahilan talaga yung busy. Busy, baka hindi ugma do sa schedule. Hindi dahil sa ayaw, dahil siguro sobrang busy ni Lisa at maraming mga appointment at maraming mga kailangan gawin, di ba? So, kaya hindi niya yan uh, natanggap. Pero hindi ibig sabihin nun ay ayaw. Malay nyo, in the future, makita natin mag-perform yung Blackpink mismo, di ba? So, yon. So, kasi baka si Lisa lang iniimbitahan nila, eh baka ang gusto ni Lisa, lahat ng Blackpink, oh, di ba? So, good luck and tingnan natin in the future. Sumunod natin, chika, Miss Universe at saka Continental Queen, ipinarada kahapon. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay bongga. Ayun nga, so kahapon nga, pinagkaguluhan nga ang parada ng Miss Universe saka Miss Universe Continental Queen. Ayun. So, nakakatuwa naman kasi, di ba? At least, nabigyan natin sila ng warm welcome. And then, ayun, nakita siya ng mga kababayan natin. At ang pinakabongga dyan, yung ipinarada sila para masilayan ng mga kababayan natin. And then, I think solid. Solid na solid ang pagpunta ng Miss Universe sa ating bansa. At dahil mararamdaman niya kung gaano nga ba kabongga magmahal ang mga Pilipino. Di ba ganyan din, pinarada din dati yung dating Miss Universe na si Sheynnis, di ba? Mm-hmm. So, yon. So, at least fair, fair. So, parang feeling ko taon-taon na ganyan ang mangyayari. Ang Miss Universe darating sa bansa natin. Dati, Pinapanalangin ko nung bata ako, naku, sana yung Miss Universe makarating sa Pilipinas ngayon. Andiyan dyan na siya lagi, di ba? So yun, ang bongga. Mm-hmm. Para sa sumunod natin, chika, pambato ng Occidental Mindoro, Mama Sam, tingin mo, kakabog nga ba sa Miss Universe? Alam niyo, sa totoo lang, ang maganda kasi dito, maraming ano, marami na siyang nasalinan na pageant, di ba? So parang feeling ko, malakas ang laban niya. Pero hindi ko naman nakikita mananalo Miss Universe. Nakikita ko na kaya netong pumasok talaga sa semifinals at kayang mag-top five. Ganon. Kung gagalingan pa ng husto. Ganon. Pero yung mga pasabog nito medyo nakakaloka eh, no? Hindi naman ganun kabongga yung cut ng gown, pero ang nagpapansin dun yung veil. Kasi sobrang laki talaga, sobrang haba. At yun talaga ang takaw pansin. Ang tanong, napansin kaya ng judges o napansin lang natin, <laughs> o, di ba? So yun, so malalaman natin yan sa coronation night kung hanggang saan mararating ang, na, ang pambato ng Occidental Mindoro dito sa Miss Universe. O, di ba? Bongga yan. At para naman sa sumunod natin, chika, ito nga pinag-uusapan ngayon sa social media, ang paggaya ng damit ng isang Vietnamese designer na ipinasuot kay Yllana Aduana. At Yllana Aduana, maapektuhan kaya sa mga nangyayari ngayon dahil sa pangkokopya daw ng damitan na galing sa design ng isang Vietnamese? Anong chika mo dito, Mama Sam? Eh baka naman in-order to ni Yllana Aduana sa ano, Lazada, hindi lang natin alam. Tapos alam mo yun, kapag tatak Lazada kasi syempre may mga kapare-parehas, di ba? Ako masasabi ko, it doesn't matter kung, kung ang sinuot ni Yllana Aduana ay na-design na. Malay mo naman in-order doon ni Yllana Aduana doon sa kanila, hindi natin alam. Ako, para sa akin, hindi yan makakaapekto sa performance ni Yllana Aduana dahil ang pinag-uusapan dito, yung galing na ipinakita ni Yllana Aduana sa competition ng Miss Universe Philippines. So parang feeling ko hindi yan yung masasabi mo kahit pumutak sila ng pumutak. Ay nako, yung damit na sinuot niya ng closed door interview ay galing niya sa Vietnamese designer. Eh malay nyo naman, binibenta ng mga Vietnamese yun at bumili nga si Yllana Aduana dahil gusto niya yung design. So who knows, di ba? Pero ako, para sa akin, huwag kang tumitig doon sa kung ano ba yung kinopya, ano ba ang sinuot. Doon ka tumitig sa galing ng kandidata kung paano to magsalita at kung paano to umariba sa kompetisyon. So, yun yung nakikita ko. Magaling si Yllana Aduana and for me, doesn't matter kung Sinuot niya yung sinuot na ng Indonesian or ng Vietnamese, whatever. <laughs> Di ba? So, yun. So, laban lang. Di ba? Wala namang masama at wala namang mawawala sa kanila. Ang importante yung performance nila na ibibigay nila ng tama. So, yun. At para naman sa sumunod na chika, speaking of pangkokopya, isa na namang kinopya daw mula sa Indonesia ang design ng evening gown ni Winwyn Marquez. Oh my gosh, naloka naman ako dito. Alam niyo, sa totoo lang, hindi ko nahalata. Nagustuhan ko yung details ng suot na ni Winwyn during preliminary competition, yung kanyang evening gown. Sabi ko, in fairness, ang ganda ng details. Hindi ko lang gusto yung color, pero gusto ko yung design. Then, hindi ko na-notice na parang oo nga, no, kaparehas. Yung tinignan ko, hawig, hawigan, pero not to the point na parang kinopya or parehas. Tulad nga na sinabi ko, siguro yung mga design na to, nagkakaparehas ng idea, hindi naman maiiwasan yon kasi, di ba, yung mga designer minsan nag-aral sa ganito, so may idea siya kung paano gagawin yung or kaya nagustuhan ko yung cut. Para na lang katulad nung kay Krishnah Gravidez. Ang daming gumaya sa gown ni Krishnah Gravidez during nung lumaban siya sa Miss Universe. Pero hindi ko naman masasabi, ay naku, copycat yun, ay naku, kaya, gaya-gaya. Ang importante sa akin kasi, yung performance ng mga girls natin na nagre-representative sa kanilang mga lugar, di ba? Dito sa Miss Universe Philippines, I don't mind kung sinuot na ni Batman yung suot ni ganito, or sinuot na ni ganito, o galing yan sa ganito. Ako, para sa akin, ang gusto kong makita talaga sa mga kandidata kung paano siya nagpe-perform as a candidate at paano niya inilalaban ang laban niya. So, yun yung importante sa akin. Kanya-kanya silang strategy game and then depende yon kung paano sila magpapasabog at ito ang abangan natin sa kanila, di ba? Hindi yung, ay, kinopya, ay, ganito. Eh, kahit naman kinopya niya yan eh, eh kung ang ganda naman ng performance niya, di nabigyan pa rin siya ng mataas na puntos and who's care doon sa mga ano, tawag dito, sa mga nangongopya. Di ba? Wala naman. <laughs> Sus ko, nakakaloka kayo. Ginagawa pa nating issue yan, hindi naman issue. Ang issue dito, yung performance nila. Ganon. At para naman sa sumunod natin, chika, si Ahtisa Manalo na kaya ang magiging katapat ni Veena kung sakasakali sa Miss Universe? Well, parehas silang sumasabak ngayon dito at parehas na nakikipag-compete sa bawat national pageant. Itong si, si Veena nagko-compete doon sa national pageant dito sa Thailand, and then ito naman si Ahtisa nagko-compete sa national pageant natin. So parehas natin silang gusto manalo, pero depende yan sa, sa destiny, sa laro ng panahon kung sa kanila ba mapupunta ang corona ng Miss Universe. Basta ang importante ay makita natin yung laban nila na Kung paano nila to pinapanalo yung bawat national pageant na sinasalihan nila. Maganda kung sila ang magtatapat kasi Diyosa to Diyosa ang labanan. And I think kaya ni Ahtisa makipagsabayan dito sa Miss Universe kung tatapatan din naman natin ay si Veena. Basta nandoon lang, tiwala lang yung mga maka-Ahtisa dyan. Magtiwala kayo kay Ahtisa Manalo. Alam ko yung iba dyan kinakabahan na, natatakot kasi nga, di ba, noong last year, halos makuha na ni Ahtisa tapos isang iglap, pak, o, di ba? Pero ngayon, ang masasabi ko, just trust the destiny. Ginawa na ni Ahtisa ang makakaya niya. Yung iba, maaaring hindi nagustuhan yung laban na ipinakita niya. Pero yung iba naman ay naniniwala. So manatili kayong magtiwala. Hindi lang kay Ahtisa, kundi din sa mga kandidata na sinusuportahan ninyo. Kasi hindi natin hawak to. Hindi natin alam kung sino nga ba ang mananalo. Basta nandoon ka lang na ipagdasal mo. More than doon sa ma-worry ka. Oo, ganon. Sabihin mo sa Diyos na sana ibigay na. More than doon sa parang ano ba, nagdududa ka. Huwag kang magduda. Kung may tiwala ka, ibigay mo one hundred percent at ilaban lang yan kasi walang imposible, di ba? So malay mo, ito na yung hinihintay ni Ahtisa Manalo at ito na, baka masagot na ang pangarap ng lahat na mailaban si Ahtisa Manalo sa Miss Universe. So yan! So good luck kay Ahtisa at good luck sa ibang kandidata na lumalahok dito, especially sa mga frontrunner na talaga masasabi natin antindi na binibigay na laban. So, abangan natin sa May two kung sino nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe Philippines for twenty twenty-five. So, yon. So, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!